NANI?
Whew. Mainit men, oh. Mainit tapos ahon pa.
Bahala ka sa buhay mo.
Maikli lang naman to. Dadalaw lang tayo sa sementeryo. Sa mga puntod ng lolo't lola ko. Ha? My goodness.
Huwag ka na mag-Ingles.
Eh yung ahon, no? Quality. Medyo makunat na.
Hindi totoo yan.
Jempoy tayo ngayon dahil wala tayong helmet.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Whew. My goodness.
Huwag ka na mag-Ingles.
Grabe pawis ko. <laughs> Yung pawis ko.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Init. Tirik na tirik ang araw, oh. Whew. Huling ahon. Nakikita ko na yung sementeryo. Alam nyo ba dati, nung nandito pa yung manukan ng uncle ko. Whew, dito yan nakapwesto. So naglagay kami dati dyan ng kubo. Tapos wala na yung sampalok na may tree house. So dyan kami natutulog. Dito sa lugar na to. Manukan to dati. Tapos ito lang yung sementeryo. So dito yan kami nag-overnight. Tapos ang view namin ito. Sobrang solid. Oh. Ito na huling ahon. Panikin na natin tuktok. Ha, sementeryo. Oh, quality. Eto na.
Oh, shit. Ah, shit. Tutumba. <laughs> Hihina ang tuhod ko. So, nakapadlock. Kalimutan ko yung susi kila uncle. Ito nga pala yung mga puntod ng lolo't lola ko at mga uncle. Ito. Yan. Hindi ako nakapagdala ng kandila. So, dito na lang tayo. At least nakadalaw tayo mga tol. Whew. Pahinga lang tayo konti. Tapos, bachi na rin. Oh, grabe pawis ko. Grabe.
Two thousand years later.
So, yun. Lo, la, uwi na ako. So, sa Pasko na lang ulit, dadalaw ako. Bye. Lusok na to. Ayahay na. Ah, shit. Hindi na tayo pipidal. Control na lang tayo sa brakes. Ah, ito na kantuhan. Puro subdivision na nga dito, mami. No? Dito lang kami naghahanap ng gagamba dati, oh. So, paano mga tol? Hanggang dito na lang muna. Uwi muna ako. So, lulusungin ko muna tong matarik na to. Bye-bye! Ride safe!